Good morning mga guys, mga friends. Ngayon gagawa ako ng pambahay na shorts. Shorts pambata na pambahay lang. Huwag niyo lang intindihin ang ulo ko kasi ito talagang kalbo pa yan. Hindi pa natubuan ng buhok masyado. Kaya huwag mong pansinin yan. Ang sukat ng ating gagawing shorts ay ang haba nito ay fifteen. Tapos, fifteen ang haba. Tapos, ang lapad ay twenty inches. Yan, twenty inches. Pagkatapos niyan, katapos niyan ay fifteen ang haba, no? Tapos, ang lapad ay thirty inches. Yan, thirty inches. Tapos, ginuhitan ko na yan para ano, para ready na ta sa pagtahi. Kasi napa, masyadong mahaba ang aking vlog, kaya ginupit ko na siya. Tapos tatahiin kung sino yung walang ano, kung sino yung walang edging, dapat gawa ng paraan para luminis ang tahi. Ako ay may edging ako kaya tinatahi ko siya dyan. Pagkatapos, tatahiin ko muna ang gitna. Una ang gitna para pumantay ang tahi sa ano yan, gitna talaga mag-umpisa para pumantay. Pantayin ang tahi dyan. Yan. Pagkatapos niyan, pagkatapos niyan tahiin ay diretso doon. Pagkatapos yung kabila naman. Kaya ko ginawa ng ganito para pumantay yung dito sa crotch, banda sa crotch. Hindi kailangan na pantay yun. At saka, alam nyo guys, kung marunong lang kayo manahi ng shorts, pambahay, hindi na kayo kailangan bibili pa dahil marami kayong mga, yung mga nilumaan na damit, pwede yung tatahiin. Sundan nyo lang ako ito para marunong na rin kayo manahi. Shout out sa mga friends ko dyan. Kailangan magtipid tayo ngayong panahon na to. At ito na, ito na guys, no. Nakatahi na yung naka-overaging na tong tahi ko. Tinahian ko lang yung gitna kasi iniwan ko yan kanina para maisahan ang pag-edging. Isang edgingan lang. Tapos ngayon, itutupi ko na yung dito sa baba ng short. Ayan. Ang tiklop niya dyan ay kahit anong gusto niyo, yan ang tiklop ng edging. Pagkatapos niyan ay yung kabila naman. Kailangan talaga natin magtipid mga guys. Shout out sa mga friends ko na interesadong manahi para makatipid man lang, panoorin niyo itong ginagawa ko para matuto kayong manahi kahit short man lang. Ayan na. Ayan na guys, tiklo pa rin sa kabila. Kailangan pantayan siya. Oh. Ang daming, ang daming mga ina na kahit tastas lang ng mga short ng mga anak nila ay hindi nila kayang gawin. Kaya ito, ituturo ko sa inyo kung papaano manahi ng shorts para man lang makatipid, makatulong sa asawa na nagtatrabaho, diba? Ayan na guys, pagkatapos niyan ay idudugtong ko yung garter. Yung garter guys, na malaki-laki ng kunti kasi wala akong available na maliit lang. Ayan. Kailangan siya guys na ibabaking ng tatlong beses para hindi matastas, para hindi makawala yung garter pagka isinuot na. Tapos yan, ikakabit ko na siya guys. Ayan. Oh, kita mo malaking garter, no? Ayan na siya guys, oh. Pero maganda itong tingnan pagka ma-, malaki ang garter na gagamitin mo. Shout out sa mga friends ko dyan. Baka gusto nyong matutong manahi, ayan, tignan nyo akong manahi. Para, para pagka ano, pagka kunting tastas lang o kaya hindi na kayo bibili ng short para makatipid, makasave naman na ng kunti. Kasi pagka ganitong ano, ganitong panahon nato, natin ngayon ay napakamahal. Ayan na, oh. Diba maganda tignan pagka naka-overaging, oh. Tapos maganda tignan kung malaki ang garter. Ayan na. Ayan na siya guys. Pwede nang suotin sa mga apo na, sa mga anak, mga apo na. Kahit dito lang sa pambahay lang, maganda na yan tingnan. Oh, yan. Thank you.